Mo yun, Day?
Mas nice. Ganahan ko sa iyang patakaran. Grabe. Ang disiplina ba?
Tagalog, oy.
About the beauty, who you are. It's not about the characteristic. It's about your choice. It's about your music. Let's go and enjoy the wedding day of Bimbo Anora.
Dress code will not enter the photo shoot or the pictorials. Alis ka, dead makalayas.
So, hello mga taon. Welcome back to my channel. And ito na nga talaga guys, ang araw kung saan ay gaganapin na ang kasal ni Bimbo at ni Donna, ang kapatid ni BrendaMage. So, nandito tayo sa activity area guys. So, ito na po yung decoration. Ayan guys, oh, the decoration. Wait lang. So, yan yung entrance guys. So, kung magpa-picture ka, dapat nakaharap ka dito sa likod. Ayan. So, dahil aesthetic po ang gamit guys, ayan. Ang tawag dito is rustic design, di ba? So, rustic design. So, dito maglalakad si Donna guys dahil dito gaganapin yung ceremony. The civil ceremony. So, yan yung decoration fronting to the palayan. So, dito yung mga visitors na mag-attend ng kasal. So, after po ay mag-proceed doon sa kabila dahil sa cocktail kasi aayusin pa yung dito naman para sa ano na after wedding. So the reception <clears throat> rather. So ayan, backdrop guys. Ayan. So ito yung uupuan nila later. And isi-set up na itong sound system mamaya. Aayusin na yan kasi mainit pa masyado. So magiging makulay ito later guys. Siyempre hindi na tayo makapag-vlog mamaya kasi may ilaw na. Ay may tugtog. And sila pala yung busy guys sa mga decoration.
Hi po.
The behind the scene person. Ayan, mga malamion ang uban dili pud kaayo. Mga tumba na ba to uban dito? Yung mga tumba na bang uban dito?
Lagi na mo tong kuanan karon dam.
So ito yung mga flower. Ito yung giveaways, no? Pamaypay. At saka itong ref magnet. O taray. Ayan.
Ano mga kusinero? So para humba gid mo siya ba klaro kana kanon. Ay dili di.
Aptik may mukas mo kay.
Ha? Oh. Adobo. Mo na yung humbaon no. Ayan, tsohin ni ko ay Brenda. Ang master of the ceremony sa pag-ukay sa mga kalha nga dagko. Yan. Mga lamas. Ang mga marites. Hello mga marites. <laughs> Ginoo ko.
Nakato ang mga marites.
Sa yung mga sahog.
Kangkang mo. Ilahan.
Ay, igso ni Didong guys.
Nara, kaway kaway. Iso ni dito. Kaway kaway.
Dress code will not enter the photo shoot or the pictorials. Alis ka, dead makalayas.
Ano ba yun?
Sino ba yan?
What can you say about Bakang's ano rules?
Naman daw siya outfit.
Ano masasabi mo yun, Day?
Mas nice. Ganahan ko sa iyang patakaran. Grabe. Ang disiplina ba?
Tagalog, oy.
It's a discipline. It's because it's not about...
Tagalog ba?
Ah, pwede mo ko mag-English.
Ah, okay.
Pwede mo ko mag-English.
Hindi.
It's a discipline. It's not about the beauty, who you are. It's not about the characteristic. It's about your choice. It's about your music. Let's go and enjoy the wedding day of Bembo Adona.
Saan ang mata?
Bembo Adona.
Oh.
Oh, di ba yan?
What can you say about the Bakang's rules?
What can you say?
Siyempre dapat para lahat. Di ba?
Pwede ko kaya
Excited.
Ah, sa Ria?
Kailangan ko rin Ilihin ka para.
Ang sa'yo nga niya? Ang sa'yo? Ang sa?
Para tsara ka.
Oo.
Ganun talaga. Siyempre, matagal na natin inantay ito, di ba?
Oh, very good. Maldita day, maldita day.
Oh, kailangan maldita. Kailangan sundin natin yung mga rules kasi matagal na natin siyang inantay. Excited tayong lahat. Bakit? Yung hindi nakapag
Ay sa
Yung hindi magsuot ng dress code, hindi siya excited, wala siyang pakialam.
Day, dress Ria from.
From Inday Katok. Bongga.
O Bakang, anong suot mo? Saan galing?
From mo designer.
Yes, ang aking casual with a light brown and a little pearl, sponsored by Kazi.
O di ba labaw pa man po di ay ka nga dili po di ka prepare.
Day, katong
Kay nang ulos ra ka.
Day, katong gown, day.
Just a little. The Maring Heart.
Maring.
Ha? Muna masuoton ba ka?
Niya. Inday.
Bayot nag arkila man siya kuan.
Pasabog. You know, Inday Katok, Inday Katok is Inday Katok.
Orange?
Pasabog yan siya. Hindi yun. Nag-rent siya, 2,500.
Oy, libre ra na.
Mari, ang ganda-ganda mo na, Mari. Mukha ka ng babae, Mari.
Doon na pag ganyang puri no.
5,000, Mari.
Mukhang may uutangin nila sa tindahan.
Mari, kabalo na
Huli ka na. Huli ka na.
Naka-advance na siya?
Of course!
Ah, si Gwen pa ba mahuli?
Diyos ko.
Tapos pag ako walang bariya.
<laughs>
Sabi mo bariya.
Ayan, so make up pa na siya pero kulang pa yan, guys. Mayroon pa pong ilagay dito. Drag queen kasi siya ngayon.
Yes, contact lenses and extension eyelashes.
Unsa, unsa?
Contact lenses.
Mong ba contact lenses.
Tapos Extension eyelashes.
Ito yung mga gamit, guys. Yung mga gown. Aling Biring, kumusta ang pagplansya?
Ay, meron pa siyang 32 outfits.
Oh my God, Aling Biring, ang dami pong plantsahin. And the groom is relax, relax, chill, chill lang. Mr. Groom, chill, chill lang.
Yes, kasi susunod na.
Mag-make up again. And of course, the financer. Nga, chill, chill lang po siya. Puntahan natin, guys, yung setup talaga doon. Okay na dito? Wala pa?
Sounds
Kumusta naman ang gastusin? Okay naman.
Okay naman siya. Kumakapit pa rin.
<laughs> So all in all, mga magkano na bang nailabas sa ano?
35 pa lang.
35 <laughs>
percent sa ATM.
So ayan. So mahal talaga, <laughs> guys, magpakasal. Kaya kami kaya na bakla kami para hindi na kami magpakasal. So ayan yung mga gown. Sinabit mo na dyan kasi kinuha pa yung mannequin. And ito yung little bride. Hey! So eto na siya. So mayroon ng pang pa ganitong effect dito sa entrance. Puntahan natin, guys, yung mismong venue kung naayos na talaga siya, kung fully ayos na siya kasi kanina kasi sobrang init. Ngayon humupa tas uminit na naman ulit. Pinaniod to na mo. Ah, dira lang sa mo ha. Kay grabe gid kainit. So wow. Wow, wow na wow. Ah, BDO sa ubos ang O. Ayan, Bim Bim and Donna. <clears throat> So, oh, pak. Oh. Ang Red Horse na wa pa gyud nakuha.
So dito yung sound system. So dito. So ayan na. So LED dito. Pero hindi pa dumating. And ito yung, ay, ang ganda oh. May paganito si Mayor. So ito yung mga souvenir. Ayan. Pamaypay. Tapos yung ref magnet. Tsada oh. Maganda siya, guys. So later, ibalik ko kayo dito pag tapos na talaga lahat. Yung ano naman yung lulutuin mo?
Chop suey, blanch ko lang muna yung
Ay, nag-blanch siya ng mga gulay.
Kasi dry.
Chop suey yan. So, yan yung pang dagdag sa ano, handa. Ayan.
Kasi may mga Muslims tayo na ano.
Meron ba?
Baka may bisita tayo Muslim or vegetarian, like baka.
Ah, vegetarian pala si Bakang.
Oh, tsaka
Rice-tarian.
Ha?
Rice
Rice-tarian.
<laughs>
Ambisyosa.
So the Host and the kuan, masters of ceremony is not yet ready.
Ambisyosa.
She's not so beautiful right now. It's because she's not ready. Ha?
Kahit power nap mo lang yan.
Ulit, ulit. Oh, matulog sa kabo.
Kahit mga 30 minutes lang.
Dali ra bitaw ka make-upan.
Dugay pa siya. Dali naman ka. Power nap sa
Yan, mag-power nap sa siya. So yan lang muna yun, guys, ang ating update ngayong araw na ito sa kasalang Bimbo at Donna, and the rest, marami naman pong nagba-vlog na kasamahan ko. So doon nyo panoorin ang buong pangyayari ngayong araw. So thank you so much, guys, for watching and see you on my next vlog. Bye! <laughs>